Ha?
Ayun nga pala yung aking ate, oh.
Buhay-buhay na niyo.
Ay, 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 ay!
Sige.
Gandang umaga na naman.
Anong kulang? Anong kulang pa?
Ingatan sibuyas.
Sibuyas din?
Sibuyas, Bombay. May bawang ba? May bawang eh.
Titignan natin yung bawang. Alam ko pa yung buong bawang yun, inaano lang eh, tinatanim.
Bunga.
Oo. Laki na. Laki na. Laki na.
Ay, Pogi. Ba't alas otso ang pasok ni